Hi guys! Good morning! Dito na kami ngayon sa airport. So, wala pa siyang ano, Wala pa siyang masyadong people kasi super aga pa.
Saglit lang.
So, ang flight namin is 9:15.
9.
Ang oras is 6:20 ng umaga. O, diba? Napaka girl stop yarn.
Yan. Mag-CR kami. I-1 minute ko to. Ayun, madami ng tao. Oh. Charan, pero nililinisan pa yung ano eh, yung daanan. Papunta doon, dyan. A9. Oh, si Mars TikTok yun. Para daw hindi sayang ang ano niya, load. <laughs> Madami na tao. Marami ng tao sa mundo. Ang dami na. Sisiran kami. Si Mars pa na TikTok. TikTok yun. Marami na tao. TikToker. Ayan na, start na mag ano, pasok na sila doon. Tapos na nag-TikTok si Mars. Doon yung pila.
Ayan, yung mga
Hmm? Haba ng pila. Doon. Kaya upo muna kami. Doon man papasok. Pababa. Ayun, oh, bumaba na mga tao. Doon papasok.
Matao ba?
Dito bababa.
Matao ba? Pag-ihi mo, matao?
Hindi. Mag-ihi ka doon. Mahaba pa man ang pila, Mars.
Lakaw na. Ako dyan mag-upo. Yung cellphone mo, dalhin mo.
Tamad na ako, mas dami mong tao.
Napag-sure, oy. Baka hindi mo na, ano, kayahin mag, ano. Oh, haba ng pila. Sige na, Mars. Ang bagahe niya na una. Excited yan. Kanya nga. Nalaglag ang bagahe. Pila. Saan? Hulat sa diha, Mars.
Na, 10 or 20, mga ganun.
Hindi kita susundan. O, hindi kita susundan.
Maglalakad nga ako.
Hindi kita susundan, ha? Sige na. Ano na? Ha? Tingnan mo. Pwede naman ulitin. Pasok na kami para mag-boarding. Boarding exam. <laughs> Oh, kaya sabi ko man boarding. Boarding exam. Follow the leader. What? Si Mars ang leader. Pasok na. Another life. Si Mars na una.
Hindi pala yan mabak.
Ha?
Hindi pala yan mabak.
Hindi. Ikaw man ang laging nandito sa video. Oo. Papasok na kami. Diretso na, Mars. Pumila ka na. Dito, dito, Mars. Dito. Okay. Ay, pero yan. Normal yan. Nadaot na. <laughs> Si Mars nagutuman yan.
Na, oh, mga royalista. Let the run, I'm coming home.
Ipasa ko man to kay Regina.
Chan. Another life. Man ear or ear. Chan chararan. Bakit kasi hindi to maback, Mars? Uy.
Sunod, ang bilhin mo yung magbakbak na.
Ah, hindi ko eh. Hindi man, magpasa man lang ako kay Begina. Masaya man ako sa cellphone ko. Hindi man ako vlogger.
Dali ayun, ako sa matulog.
Wala, nantok na.
Tok na ako, stress kami.
<laughs> Excited lang kami gumising.
Ang gising ako 4:30.
Charot.
Alas 5 oras ko na ako.
Maganda pala to, diretso na sa airplane, hindi na sasakay ng bus, ay yung ano, shuttle nila.
Dali-dali pala ako
Chan, airport yan. Marami nang i-upload si Begina ba?
Yuan mo ako, ma.
Saan?
Oh, 7 riyal ang tubig dito.
Giatay.
Masyal lang. Nanay ko sabi niyang gano'n.
Yung laki kasi ng ginastos ko sa'yo. Kawawa naman to si Kuya. Ikaw pa ang nakatabi namin. Maingay pa naman.
Papasok na kami sa airplane. Touchdown, Pilipinas na. Magkiklaim kami ng baggage. Eh. Yan si Mars. Chan chararon, chan chan. Chan charon. Chan chan. Sabihin ko sana yung neck pillow. Your dream. Your dream, dream come true. Pilipinas na. <laughs> Simula na ang umaga.
Wala pa.
Nahuli talaga tayo, Mars.
Huli kayo?
Kami kasi una.
Huli nag-check-in, maag.
Wala pa. Babalik naman yun. Iikutin mo yun.
Mamo, bye na, bye-bye.
Ay, yan, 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 yan,
Ito, malaki. Pre, malaki pitch ka, pre.
Much, much, much later.
Get Mars hindi magkasama. Akyat kami dyan, mag-Jollibee kami. Dito yung pag nag-transfer ka ng ano, ibang terminal. Mamaya pa kami dyan mag ano. Umakyat muna kami sa Jollibee. Jollibee muna kami. Nandun kasi Mars sa CR.
Maraming tao, kakain.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.